Hindi na nga ba mapipigilan ang ikatlong digmaang pandaigdig? Ang mga kaguluhan na nagaganap sa Ukraine laban sa Russia, tapos sinundan ng Israel at Hamas sa Gaza. Nakisali na rin ang Iran na mas nagpataas pa ng tensyon sa mga bansa sa Middle East. Sa Asia naman, naging agresibo ang China laban sa mga karatig bansa nito dahil sa agawan sa teritoryo. Senyales na ba ito na nasa trend na tayo patungo sa ikatlong digmaang pandaigdig? Sa tingin mo kaibigan, magaganap ba ang digmaan sa hinaharap at hindi na ba ito mapipigilan? Kung iisipin natin sa nagdaang digmaan na naganap sa kasaysayan ng mundo, talagang napaka mapanira nito. Maraming nagbuwis ng buhay, maraming sibilyan ang nadamay. Pagkatapos ng gyera, hirap nang makabangon, taon pa ang bibilangin upang maayos ang nasira dulot ng digmaan. Pero kung magkakaroon man ng ikatlong digmaang pandaigdig, iba na ang magiging resulta nito. Sabihin na lang natin na sampung beses na mas malala ito kaysa sa nagdaang mga digmaan na naranasan ng sangkatauhan. May posibilidad na singkwenta porsyento ng populasyon ng tao sa mundo ay mauubos o maaaring higit pa. Kasi mas advanced na ang teknolohiya sa panahon ngayon, hindi tulad ng dati na conventional warfare lamang. Halimbawa na lang natin ang mga commercially bought drones, yung klase ng mga drones na nabibili lang natin sa mga mall. Ito ay napaka-epektibo sa nagaganap na gyera sa Ukraine at Russia. Kapag ang mga drones na ito ay nilagyan ng mga pampasabog, pwede itong maging anti-personnel na armas. Napaka-epektibo at napaka-accurate. Ang pinaka nakakatakot sa lahat, kapag nagkaroon ng all-out war, ang mga key players ng mga bansa tulad ng U S, Japan, Russia, North Korea at China, at gagamit sila ng mga nuclear bombs. Pero mag-aalangan ang mga bansa na ito na gumamit kaagad ng mga nuclear bombs. Magiging last resort nila ito kung sakali o huling barahan nila, maliban na lang sa bansang North Korea. Sa tingin ko, ito ang bansa na hindi magdadalawang isip na gumamit ng mga nukes. Maituturing na weapon of mass destruction ang mga nuclear bombs. Isang warhead lang nito ay kayang pulbusin ang isang syudad. Kaya rin itong sirain ang natural environment dahil sa long-term na radiation na maiiwan ng bomba matapos itong madetonate. Kung pamilyar kayo sa Hiroshima at sa Nagasaki sa Japan, makikita natin kung gaano kamapanira ang mga nuclear bombs. Ang dalawang syudad na ito ang kauna-unahang pinatamaan ng mga nukes. Libo-libo ang hindi pinalad na makaligtas sa kaganapan na ito.
Sa kasalukuyan, merong twelve thousand na mga nuclear warheads sa buong mundo. ninety percent dito ay pagmamayari ng dalawang bansa, Russia at Amerika. Marami nang naganap na pagdedebate sa pagbabawal sa paggamit ng mga nuclear bombs dahil sa malakas nitong destructive power. Taong two thousand seventeen, napagbotohan ng United Nations ang pagprohibita sa paggamit ng nuclear bombs. one hundred thirty-nine ng mga bansa ang pabor dito. Subalit napag-alaman na mas tumaas pa ang pondo na inilaan ng Amerika sa Nuclear Weapons Program of the United States noong two thousand twenty-two. Ganon din ang Russia. Bagamat may kasunduan ay pinagbabawal ang paggamit ng nuclear bomb sa anumang gyera, patuloy pa rin ang mga bansa sa pagdevelop nito. Dumako naman tayo sa katanungan na ano ang mangyayari sa Pilipinas kapag nagkaroon ng malawakang digmaan. Ano ang magiging papel natin dito? Makakaligtas ba tayo sa huli? Ipagpalagay na lang natin na magkakaroon ng digmaan. Malamang Amerika at China o Russia ang magkakatunggali. Sa kasalukuyan, ang ating sandatahang lakas ay walang kakayahan na makipaglaban sa ibang bansa kahit na preparado, sapat ang pagsasanay at eksperyensyado ang ating mga sundalo. Wala pa rin tayong panalo dahil hindi sapat ang ating kagamitan sa pakikidigma. Kung magsisimula ang gulo sa Europa o sa kahit na anong bansa na malayo sa atin, naway maging neutral lang tayo. Hindi dapat papanig ang ating gobyerno sa kahit na anong bansa, kahit na kaalyado natin ito. Ito ang pinakamainam na gawin at ito lang din ang paraan para masalba ang mga Pilipino at ang ating bansang Pilipinas. Pero sa kasamaang palad, malaki ang tsansa na uukupahin tayo ng China dahil sa napaka-importante ng Pilipinas sa estratehiyang pakikidigma. Geologically strategic ang kinatatayuan ng ating bansa sa usaping naval warfare. Kung mauunahan ng China ang U S sa pag-okupa sa atin, mahihirapan ang Allied Forces na tulungan ang Taiwan, South Korea at Japan na kaalyado ng Amerika. Kaya ito ang isang rason kung bakit ayaw ibigay ng China ang South China Sea. Nagtayo sila ng mga military bases sa Spratly at Paracel Islands at malamang gagawa din sila ng mga base militar sa Scarborough Shoal. Mapipilitan tayong labanan ang China kapag nagkaroon ng digmaang pangdaigdig. Ang tanging pag-asa lang natin ay ang agarang tulong ng Amerika. Kapag nakauna naman ang Allied Forces na depensahan at tulungan ang Pilipinas, South Korea, Taiwan at Japan, mahihirapan ng gumalaw ang China. Sa kanluran, dedepensahan ng Allied Forces ng NATO. Sa hilaga naman susuporta ang U S sa Japan at sa mga pro-U S na mga bansa. Kahit na magkampihan ang Russia, China, North Korea at ilang mga bansa sa Middle East, matatalo at matatalo sila.
Kaibigan, ang lahat ng ito ay base lamang sa aking opinyon. Maaari mo ring ipahayag sa comment section ang iyong saloobin patungkol sa usapin na ito. Bagamat mangyayari at mangyayari talaga ang digmaan sa hinaharap, pero sa palagay ko, hindi pa nalalapit ang mga oras na iyon. Alam ng China na hindi pa nila kaya ang Amerika sa ngayon. Sa Russia naman, hindi pa sila isang daang porsyentong handa para makipagyera sa Allied Forces dahil sa kaganapan sa Ukraine. Naway maging ligtas tayo kaibigan at sana'y matapos na ang mga kaguluhan na nagaganap sa ating mundo ngayon. Dito na muna natin tatapusin ang video na ito. Press the like button at ikomento mo na ang iyong opinion sa ating comment section. Maraming salamat sa panunood kaibigan.